Guys, ang lakas ng ulan. Ano? Hindi tayo makagawa. Umuulan. Yun oh. Oh, tulog-tulog lang sila. Yun, doon tayo gumagawa oh. Doon tayo gumagawa, umuulan. Yeah, lamig na si partner. <laughs> Ayan, mga nalamig na. <laughs> Ikot muna tayo dito sa Kla Kubo, Kubo. Yan yung alagang pagong. Tatlo yan sila guys. Yan oh. Yan. Yan, laki nila oh. Laki pagong tin oh. Yung isa oh, haba ng leeg. Yan, malapit na siya. Gugutom na kayo? Ha, gugutom na. Wala kayong pagkain. Wala kayong makain dyan. Ayan guys. Lakas na ulan. Ayan. Ang lawak dyan dito. You know, ang dilim ng kalangitan. Paano tayo makapagtrabaho niyan? Hmm, yan. Yan yun guys. Yan, putik pa dyan. Yun oh. Lakas, ang dilim. Ayan, ever, di na makita yung ever. Ay, yun. Ang dilim man ng paligid ay oh, pa rin ako, ah, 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 oh. Lakas ng hangin. Oh, lakas ng hangin.